Tapos ngayon, mayroon na namang 889 million pesos. Saan galing yung pera binigay sa kanya? Galing yun sa mga taxpayers! Taxpayers na pinaghihirapan sa trabaho! Taxpayers na unang na lang, ibig sa pabili nila ng pagkain, kakaltas pa sa sweldo nila! Mga hayop yung mga nasa gobyerno na yan! Dapat yung Sara Duterte na yan! Dapat ikulong! Ikulong si Sara! Panagutin! Panagutin si Sara Duterte! Ikulong si Sara Duterte! Ikulong ang mga Marcos! Ikulong ang mga Duterte! Parehas yan sila mga salot sa bayan! Parehas yan sila magnanakaw! Mga hayop ang mga yan! Kaya sila naupo! Dahil sa kanilang ginawang pagdaya ng 2022 national election! Actually, ang problema ng bansa natin ngayon, nagsimula ito sa nangyaring dayaan ng 2022 national election.
Yes!
Noong 2022 national election, nagkaroon ng malawakang dayaan dahil sa isang IP address na dumaan sa presinto ng Santo Tomas, Batangas. Hindi ito kaya ipaliwanag ng COMELEC kung saan ito nanggaling. Ngayon naglabas ang COMELEC ng en banc resolution to open the ballot boxes in Santo Tomas, Batangas, kung saan doon dumaan ang isa-isang IP address na naglalaman ng 10 million votes within 1 hour after election May 11, 2022. Ang masama nito, dahil ang COMELEC ay tuta ng mga Marcos at Duterte, hindi niya binigyan ng pagkakataon ang 10 trio sa kanilang petition, sa kanilang hinihingi na buksan ang mga balota, na buksan ang mga balota doon sa Santo Tomas, Batangas. Biro nyo, pagkalabas niyo ng en banc resolution to open the ballot boxes in Santo Tomas, Batangas, ang ginawa ni Comelec Chairman Garcia, naglabas ulit siya ng en banc resolution na hindi na matutuloy ang pagbubukas ng mga ballot boxes sa Santo Tomas, Batangas. Kasi alam niya na pag nagbubuksan ng mga balota sa Santo Tomas, Batangas, malalaman ng taong bayan na dinaya nila ang resulta ng 2022 national election. Kaya nagkaroon din kami ng petition sa Supreme Court. Mandamus to petition para utusan ng mga Supreme Court Justices ang COMELEC na sundin nila ang kanilang ginawang en banc resolution to open the ballot boxes in Santo Tomas, Batangas, kung saan doon natagpuan ang 10 million votes after 7 o'clock na isahan na lang, isahan lumabas ang 10 million votes. Doon pa lang natakot na si Comelec Chairman Garcia. Kaya binawi nila ulit yung kanilang ginawa. Sinabi na, "Oh, sige, once and for all, magbubukas, buksan natin ang balota ng Santo Tomas, Batangas." Ngayon, after that, Bigla naglabas ulit ng en banc resolution. No! Hindi na tayo magbubukas. Bakit? Kasi mabubuking sila kung paano nila ginaya ang 2022 national election. Kaya kami ngayon ang TN3 and supporters, lumalaban kami until now. Kasi kinabukasan ng mga next generations ang nakasalalay dito. Ang mga salinlahi. Ang problema kasi, nung walang hiyang kongreso na to, hindi pinakinggan yung aming ano ni Dondi. Sila nag-file ng ano doon motion para magkaroon ng investigation kasi nga si Romualdez ang ano doon, Speaker of the House. Ganon din sa Senate, nag-file ang TN3 ng ano para magkaroon ng investigation sa Senado. Anong ginawa ni Imee Marcos na Electoral Committee Chairman doon? Hindi niya rin pinasura din yung ano ng TN3 kasi nga magkakasabwat sila. Takot silang malaman na lahat ng mga nakaupo ngayon ay peke. Kung wala silang tinatago, lalo na to si Comelec Chairman Garcia, bakit hindi niya tinupad o ginawa ang kanyang mismong en banc resolution na buksan ang mga balota sa Santo Tomas, Batangas? Ngayon pala, kaya kami mga TN3, naaawa ako sa totoo sa mga leaders namin. Matatanda na sila, pero dahil sa pagmamahal nila sa ating inang bayan, patuloy silang lumalaban. Imbis na magpahinga na lang sila kasama ng aking mga kasamahan sa grupo. Kaya sana po, ang ugat ng problema ng ating bansa ngayon, ang COMELEC. Hanggat hindi nalilinis ang COMELEC, patuloy na walang hanap at walang maupo ang mga hindi talagang hinahalal ng taong bayan. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. O, next, ang magsasalita sa atin ng ating mga kapatid, kabataan, pag-asa ng bayan.
Hello po. Ayun po, magandang tanghali sa ating lahat. Ayun, sa totoo lang, nagpapasalamat ako sa TNTO sa mainit na pagtanggap, mas mainit pa sa sikat na araw na binigay niyo sa akin. Matagal ko na kayo gustong ma-meet. Salamat sa Diyos. Dumating ang tamang panahon na kayo yung ma-meet ko. Sobra, kaya ako sumasali sa mga protesta kasi dati wala talaga akong pakialam. Nung sumali na yung mga kawatan, lalo na 2022 elections, doon ako simula mag-volunteer. Kasi hindi na pwedeng nasa social media kasi hindi doon ang laban. Ang laban nasa ground. Ang laban nasa labas. Kaya dapat ng mga kabataan, lalo na malalakas pa tayo, ba't hindi nyo isigaw ang inyong mga tinig? Kung saan sasabihin natin na tama na, sobra na, palitan na ang lahat ng mga kurakot sa gobyerno. At ngayon, nagpapasalamat din ako sa Diyos dahil sa pagbahang niya, nalantad ang korupsyon pagdating sa flood control.
Matagal na ang korupsyon sa DPWH noon pa, pero ngayon lang talaga umalingawngaw. At mabuti may mga naglakas loob na isiwalat ang korupsyong ito dahil halos lahat tayo dito nagbabayad ng buwis, nagpupuyat tayo, lahat ng binibigay natin, dugo, pawis, at paghihirap natin, tapos malalaman lang natin at sobrang nakadidismaya dahil ang mga ito pala ay ninanakaw mula sa atin na dapat pinakikinabangan ng karamihan ng mga Pilipino. Ngunit sila sila lamang mga kakaunti ang nagkakalam na o gumagawa ng paraan para nakawin ang pera ng bayan na hindi para sa kanila. At nakita pa yon dahil mali rin ang mga nepo babies, pinakita nila ang bunga ng pangungurakot ng mga magulang nila, ang tatangan ninyo.
Last na lang. Yeah, last na lang. Last na lang. Isa pa no, ang ugat din ng malawakang korupsyon ngayon nangyaring dayaan ng 2022 election. Pero mo ito si Sara Duterte, hindi niya maipaliwanag yung 645 million pesos na confidential funds kung saan niya dinala. Tapos, nakibinigyan na naman siya ng Kongreso at Senado ng 889 million pesos na confidential funds niya. Hindi nga niya masabi kung saan niya dinala yung 645 million pesos. Tapos ngayon, mayroon na namang 889 million pesos. Saan galing yung pera binigay sa kanya? Galing yun sa mga sa taxpayers! Taxpayers na pinaghihirapan sa trabaho! Taxpayers na unang na lang, ibig na pabili nila ng pagkain, kakaltas pa sa sweldo nila! Mga hayop yung mga nasa gobyerno na yan! Dapat yung Sara Duterte na yan! Dapat ikulong! Ikulong si Sara! Panagutin! Panagutin si Sara Duterte! Ikulong si Sara Duterte! Ikulong ang mga Marcos! Ikulong ang mga Duterte! Parehas yan sila mga salot sa bayan! Parehas yan sila magnanakaw! Mga hayop ang mga yan! Kaya sila naupo! Dahil sa kanilang ginawang pagdaya ng 2022 national election! Impeach Sara now! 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 BBM resign! Wag muna natin patalsikin si BBM! Kasi ang hahalili kay BBM si Sara walang hiyang magnanakaw! Patalsikin muna natin si Sara Duterte! Bago natin patalsikin si BBM! At unti-unti natin aayusin ang ating sistema dito sa ating bansa!
Okay, maraming salamat po. Ang next na magsasalita, ito ang ating kapatid.